Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ng Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibagong pagsabak naman sa laot. Siya nga pala, mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe, pakipindot notification bell button para lagi kayong update sa vlog aking upload sa YouTube. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta, na laging nanonood ng mga video ko sa YouTube. Ay mga kapaders, medyo mahangin-hangin dito sa amin. Pero kaya, mga kapaders, sunod na bakuli ngayon. Abang mo sa aking pagdive. God bless and palagi dyan. Panibagong sisid tayo ngayon, panibagong gabi, mga kapaders. Na ito, isda kagad nagpasumpong, bigan. Ayos naman to sa unang pana, sana tamaan. Dinuplasan, otruhin ko. Hamal yan, mga katakas pa. Masama ang pisto, mga kapaders. Ay, tumago na pati na ito. Lumabas sa kulapuhan. Huwag kang tumago. Ayan na. Nakabunot pa. Na ito, otro. Nakapunit, mga kapaders, yung pangalawang pana. Itong pangatlong pana, pinasiguro ko na. Hamal yan, mga katakas pa. Masayangan pa itong bigan. Malaki pa naman. Aro, pati pangatlong pana, masama ang tama, mga kapunit. Hanap tayo ng isda. Tiyaga-tiyaga tayo ngayon, mga kapaders. Medyo matagal na ang dilim ngayon. Matagal na sumikat ang buwan. Na ito, taligbago, nasa kulapuhan. Nag-iisa. Ayos na naman ito. Ito kagandahan pagdidilim, mamang isda. Hanap tayo uli. Dito tayo sa Barawangan or Belatan kung tawag sa amin. Na ito, taligbago, nag-iisa na naman. Gitik. Hindi nakibo. Pa isa-isa dito ang taligbago sa Bahura, walang kasamahan. Hanap tayo uli dito sa kulapuhan. Yun, nakadapa sa buhangin. Manitis or timbungan. Isdang may balbas. Yari ka na naman. Pandadag pambinta, pambigas. Salamat Lord na marami na naman dito. Hanap pa tayo, baka mayroon pang kasamahan. Na ito, taligbago, hirap makita. Yari ka na naman. Dito na, mga kapaders, magandang klase sa ating nakapana ngayong gabi. Sana may makasamahan pa ito at para ating mahuli pa. Pakita pa kayo. Hanap tayo uli. Na ito sa butas, isda. Yun, kauser, harap. Matalikod ka pa. Kwartang linaw na ito, lapu-lapu. 140 ang kilo sa amin. Nagbaba ang presyo ng lapu-lapu, 140 na lang, mga kapaders. Lantapin daw kaya. Pag amihanin, na mahal-mahal man, 150 ang kilo. Na ito, Nasa butas, malaking sibungin, orsono, lapu-lapo. Ayos itong pambigas naman bukas na umaga. Salamat Lord na marami na naman. Ari mo itong pambigas bukas pag ito na ibintang lapu-lapo na ito. Dito sa amin ang sibungin, nagbabang presyo, 180 lang ang kilo. Hanapin ko pa ang kasamahan na yun, baka sakali mayroon pang kasamahan. Yun, taligbago, nasa butas. Yari ka na naman. Ayos nung pandradagdag na naman, pambigas. Ayos, magandang bahura ito kahit makulapo, mapanain pa rin dito. Magtsatsaga-tsaga ako dito sa bahura na ito, kanuping nakasuot. Kaya laang yung kalahati nakatago. Tumagilid ka lang ng kaunti. Tumagilid ka, ayan. Sabi ko na sa iyo, makibo ka rin. Yan mga kapaders, ang presyo ng kanuping sa Kataligbago parehas. 130 dito ang kilo sa amin, nagtaas ang 10 ang lapu-lapu, nagmura naman. Pero ayos na rin pagtiyaga ng ganung presyo. Ang importante, makadilis tayo kahit kaunti. Ang mahalaga, meron tayong pambigas. Pang-ulaman ito, tunong. Ito ang masarap sa bawan, may kasamang gulay o kaya pinirito. Tostido lang ang pagkaluto. Masarap ito. Hanap tayo ng isda mga kapaders. Dito sa sayap, may nakasuot na isda. Akong napansin na ito yung ulo nakalabas. Ay, matras pa. Huli ka dyan. Yun, natsambahan mga kapaders, nagitik natin itong kanuping. Maganda ngayon nating huling isda. Halos pili mga kapaders, first class. Hanap pa tayo, baka meron pang kasama. Ayun, kamilo. Ito, masarap itong nilaga. Kukuhain ko ito mga kapaders, may itong pang ulam. Para sa tanghalian na naman. Bigyan ng libangan ito, himay-himayin ang mga galamay, saka sipit, pitpitin. Ang ganitong kamilo mga kapaders, buwan ng Abril saka Mayo, mataba ito. Kaya masarap itong kainin. Uhulihin ko rin lang ito. Ayan na. Huli ka na dyan. Gamot ito sa mga high blood. Paalala po sa mga high blood, huwag pong kakain ng ganitong klaseng kasag. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga lang, hindi pa nasikat ang buwan. Maya-maya masikat na rin ang buwan, mga alas 10 yata sikat ng buwan. Ay ito, alatan. Gitik man. Ito, pambinta ito mga kapaders. Malaki na ito. Malikot pa ang dagat ito sa ilalim mga kapaders. Pati kulapo, masayaw-sayaw na, maduling. Ay ito, isda, kausir, nakatalikod. Sana tamaan ito, wag duplasan. Huli ka dyan. Yun, malaki na ito. May kasama na aking nahuling lapu-lapu nung naunang napana, sibungin at saka kauser. Hanap na naman tayong isdang mapana. Kaunting tiyaga-tiyaga na naman, kahit sulong dive. Ay ito, kauser na naman, malaki ito. Gitik ka dyan. Ayos na itong pandagdag. Siya nga pala mga kapaders, ang lagas ng kulapo dito sa amin, Agosto pa. Kaya medyo makapal pa ang kulapo, sige haba pa yan. Na ito pa, kamilo. Pangalawang huli. Mas malaki ito sa una. Itong nahuli kong itong kamilo. Yan, malaki ang sipit mga kapaders, matapang. Nanlalaban, huli ka na sa akin. Ilalagay kita sa sinaya ko. Marami naman itong ubusin kanin bukas na umaga.
Hanap pa tayong isda. Yan, gubatan mga kapaders. Na ito, bibiya nakasuot. Huli ka dyan. Pang-ihaw ng aking inakay bukas na umaga. Yan, malaki na ito mga kapaders. Mga 2 grams pataas. Hanapan ko rin yung nanay ng inakay ko ng bibiya para tag-isa na silang mag-ina. Ay ito, nagaling sa butas. Huli ka dyan. Nakachamba man tayo ng magandang bahura, mapanain pa rin dito. Yun, may nakasuot pa. Yun, yari ka na naman. Bibiya uli, yan. Tag-isa na aking mag-ina ng bibiya. May pang-ulam na sila. Ano man daw kaya ang bibiya, hindi nakakasawang iulam. Palibasa mataba kaya, masarap kayang inihaw. Kahit ganga, kahit anong luto, masarap ang tibos. Hanap pa tayong isda dito sa mga butas-butas. Yon, pangalawang pana. Sibungin uli mga kapaders. Gitik man. Ayos. Iba talaga pag nagigitik ang isda, hindi nakakibo kahit anong laki. Na ito pa, nukos. Ito naman para sa akin naman. Sasabawan ko ito. Yari naman sa iyo bukas ang talbos kamote. Sabawan ka. Masarap nga pala sinabawang nukos. Na ito pa, bigan uli. Pangalawang pana naman. Yon. Maganda ngayon ang ating patama sa mga isda. Halos nagigitik mga kapaders. Baka tsamba lang ito. Awan ko lang sa susunod na pana. Yoy, dami na ito. Uy, ilang piraso ito. Itong inuna ko, nadouble natin mga kapaders. Ay, ito pa. Huli ka na naman. Pangatlong pana. Naroon pa, yung iba hindi lumayas. Na ito pa. Ayan na. Yari na naman kayo. Kasanang pana tayo ulit mga kapaders. Mayroon pa. Naroon, nasa butas. Huli ngayon sa akin. Na ito na. Yari na naman kayo. Kwartang linaw na ito. May isa pa mga kapaders. Ayan pa, huli pa kayo sa akin. Ayos na ito. Ilang piraso kaya ito? 6. Limang panaan lang ito, 6 na piraso. Mayroon pang isa mga kapaders. Nahan ng isang iyo, nakatakas mga kapaders, wala na pati. Nahan na kaya yon? Na ito, taligbago naman ito. Nawala yung danggit or guntingan kung tawag sa amin yon, danggit bahura. Na ito, orinis, malaki na ito, kunutin. Gitik man. Ayos. Maganda ngayon ang pulso ko mga kapaders, nakakagitik tayo. Hanap na naman tayo. Na ito, kuha pa, malapad to mga kapaders. Anong araw kaya ngayon? Parang linggo ngayon mga kapaders, may turista sigurado ko parating. Yan, dito sa amin, ang kilo ng ganitong kuha pa, 800. Minsan ang mga turista natawad, yan, 700, binibigay ko na. Hanap na naman tayong isda. Naroon, tibos. Ay, sobrang pang ulam, pambinta naman ito.
Sungkitin ko muna palabas para sigurado ang pagpana. Labas! Ayan na. Huli ka dyan. Lawihan naman tumibiyang ito. Malaki naman ito mga kapaders. Ay salamat Lord na marami. Magandang biyaya binigay mo para sa akin. Na ito pa. Taligbago. Nasa butas. Huli ka dyan. Hindi ko na sinungkit sa butas. Ay muntik pang duplasan. Buti na lang nagtimo yung dulo ng pana ko sa may palikpikan. Makakatakas pa. Na ito pa mga kapaders, kupa pa. Yari ka ngayon sa akin. Pangalawang kuha natin. May kasamahan yung unang kuha pa natin nakuha. Salamat Lord na marami dito sa biyaya. Hanap pa tayo. Na ito nasa butas. Yun, kanuping. Huli ka ngayon sa akin. Gitik na naman mga kapaders. Yan, malaking kanuping na ito. Oras nga pala ngayon, alas 9:30. Masikat na rin ang buwan. Maya-maya pagtaas ng buwan, pag maliwanag na, mauwi na rin ako. Na ito pa, dalagang bukid, nasa dagat. Huli ka dyan. Hindi naudog. Akala ko maudog natin, hindi pa natsambahan. Ito ang tinatawag na dalagang bukid sa amin, pero nasa dagat nakatira. Hanap pa tayo. Dito sa butas, parang may nakasuot akong nakita. Yun, nakatalikod. Ay, dalagang bukid ulit mga kapaders. Yari ka na naman. Malalapad ang dalagang bukid dito sa bahurang ito. Ano daw kaya kung may makasamahan pa itong dalagang bukid na ito? Hanapin natin, baka meron. Naroon sa binagong may nakasuot, tibos na naman. Huli ka naman. Buti na lang dito sa amin, ang bibiya nagtaas ng 10, 80 na ang kilo mga kapaders. Hanap pa tayo. Na ito, tunong pangulam. Pandagdag pangulam to. Huli ka naman dyan. Huwag kang makabunot. Hindi naudog. Akala ko mauudog ito mga kapaders. Gigitikin ko sana. Kailangan nakakibo kagad. Hanap na naman tayo. Na ito pa. Danggit baho. Guntingan kung tawag sa amin. Huli ka dyan. Ayan mga kapaders, maliwanag na. Mauwi na rin ako. Sa tabi tayo magkita-kita. Ayan mga kapaders, oras ngayon, mag-alas 11 na. Nauwi pa lang ako galing laot. Ibas na kaya, kaya nahirapan ako magtabi. Na ito naman ating huling pinanaan. Salamat Lord na marami sa biyaya mo na pinagkalob sa akin kahit ako sulong dive na naman. Ayan si Bungi, nakachamba tayo, dalawa. Karamihan ay mga taligbago, dalagang bukid. Ayan, isang nukos. Na ito pa sa lababo mga kapaders. Nakahuli akong dalawang kamelo, lagay ng aking inakay bukas. Salamat na marami sa bahurang iyon. Kahit para paano mapanaim pa rin, kahit makulapo. Magkano kayang kikitain ko ito bukas na umaga? Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Na ito na yung aking kinita kagabi. Nagbenta ko ng kulang-kulang 700. Ito natira, 400 pa man. Nagbayad ako ng gastos, krudo saka battery. Salamat Lord na marami sa biyaya mo na naman. Pati na rin sa karagatan, kahit para paano may isda pa rin.
Makakabili akong 3 kilo bigas na naman ito mga kapaders, sigurado. Pati pang diapers tutoy, saka pang gatas. Siya nga pala mga kapaders, shout nga pala tayo sa mga silent viewers ko dyan, subscriber. Maraming salamat nga pala sa mga hindi skip ng ads.
Shout nga pala mga kapaders sa mga silent viewers ko dyan, subscriber. Shout po kay Danilo Adalim, Jisim from Marikina City, Antonio Retana, Retana Family from Mahaplag Leyte, Rolly Masamok, Larske Hortelano, The Hunter TV Official from Tanza Cavite. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Shout nga pala kay Joseph Patawaran from Canada, Mara Harochok. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo dyan. Shout po kay Abyog Family from Bicol, Calabanga, CamSur. Shout nga pala sa aking kapatid na si Benji Roldan. Nandyan po sa Marilao, Bulacan, sa factory ng Sisto. Yan utol, shout sa iyo, maraming salamat. Shout nga pala kay Jim Khalifa Brown from Palawan. Shout nga pala kay Marca Family, Family Pauya from Saragosa, Nueva Ecija. Bidimar Channel TV from Cagayan de Oro City. Robin Burgos from Cebu, Mabulo. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. Shout nga pala kay EJ Hayigat from Isabela, Lolo Armel Vlog. Shout nga pala kay Moto Jack Vlog, Ubo Family. Shout po mga kapaders kay Jubil Mingaw Bus TV, Jix Diguapa from Tres Cavite. Shout nga pala kay Dennis De La Cruz Family from Naic Cavite, Alvin Batol from Birong Quezon, Palawan. Shout nga pala mga kapaders kay Hamis Tigis from the City of Bulix, Raymond Condisa from Roxas, Palawan, Balman Lapas from Mariveles, Bataan, Maricar Bravo, Arman at Adel Sanchez from Malabon City. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. Ako din po lubos sa pasalamat sa inyo mga kapaders. God bless. Ingat po kalagi dyan.